Alam nating lahat na Diyos ang lumikha sa atin. Totoo bang binigyan tayo ng Diyos ng kalayaan? And since kalayaan nga ito, so pwede natin gawin ang lahat ng gusto natin sa ating buhay? Galatians 5 verse 13, "For you, brethren, have been called to liberty. Only do not use liberty as an opportunity for the flesh, but through love serve one another." Sulat ito ni Apostle Paul na pinapaalala sa atin about the freedom we have in Christ. Yes, tama. Tayong mga sumusunod sa Panginoon ay may free will, the ability to act at our own discretion. We have the freedom to choose. Gagawa ba tayo ng tama o gagawa ba tayo ng mali? Tayo ay ini-encourage na gamitin ang free will na yan bilang opportunity to serve one another para tayo ay magtulungan. Tayo ay binigyan ng kalayaan at free will, ngunit hindi ito lisensya para gamitin natin sa ating mga selfish desires at sinful inclinations. Huwag natin gamitin sa mga walang halagang bagay at paggawa ng kasalanan. Ang ugat ng free will na yan ay galing sa grace sa atin ng Panginoon. Unmerited favor. Tayo ay tinawag niya para lumakad sa Espiritu at katotohanan. Ang Diyos ang nagbigay sa atin ng lahat ng ating nakikita. Kaya karapat-dapat lang na ibalik natin sa Kanyang papuri sa pamamagitan ng pagsunod sa Kanyang kalooban. Kabilang na nga dito, ay gamitin natin ang binigay niyang kalayaan, ang ibinigay niyang free will by serving others. Kapatid, meron pa bang area sa buhay mo na nami-misuse mo ang free will na ipinagkaloob sa'yo? Kapag nasa ganito ang sitwasyon, kapatid, take a moment to pray. Isuko mo sa Panginoon at ikaw ay magpalinis at magpaayos. Ask for the strength to choose love over selfishness. Tara kapatid, ipanalangin natin yan. Maaari kang yumukod o ipikit ang iyong mata at imbitahan natin ang presensya ng ating Panginoon. Panginoon, lumalapit kami sa iyo ng may pusong puno ng pasasalamat. Kinikilala namin ang kalayaang ibinigay mo sa amin sa pamamagitan ni Jesus. Nawa po, Panginoon, lumakad kami sa katotohanan taglay ang iyong gabay. Lord, tulungan mo kaming maintindihan na ang free will na ipinagkaloob mo sa amin ay sadyang daluyan ng iyong pag-ibig na maunawaan at pangalagaan ang mga kapwa namin sa aming paligid. Give us the heart to serve, the will to act, and the love to reach out to others.
Huwag naming magamit sa mali ang aming free will. Empower us, Holy Spirit, na mag-reflect sa amin ang katangian ni Jesus Christ, na makita sa amin ang grace and mercy ng Panginoon sa aming pamumuhay. Huwag naming malimutan na ang pagsisilbi namin sa aming kapwa ay paraan na kami ay nagsisilbi sa iyo. May our lives be a testament of your goodness, O Ama. Sa iyo ang lahat ng papuri, sa iyo ang lahat ng pagsamba, sa pamamagitan ng aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Salamat, kapatid. Kung hindi ka pa naka-follow dito sa Run to You, follow mo na. Araw-araw tayo magsama, mag-daily devotion. Gamitin natin ang ating free will, ang ating kalayaan, at ibalik sa Panginoon ang kanyang kabutihan, kadakilaan. Tayo ay magsumiksik sa kanyang presensya. Malapit na ang muli niyang pagbabalik. Kaya konti na lang ang panahon. Huwag nating sayangin, huwag tayong magpahuli. Sa ngayon, walang higit na ano pa mang importante sa mundo kundi ang magsumiksik at sumampalataya sa kanyang presensya. Salamat, kapatid. Magkita ulit tayo bukas.